Matapos magpumilit nitong si Kiko Pangilinan na ipagtanggol at palabasing tama ang kanyang juvenile law na naglalayong protektahan ang mga menor de edad na mga kabataan upang hindi makulong kahit nakagawa ng karumal-dumal na krimen,
Uh, from uh, eighteen to fifteen, dapat litisin bilang mga nasa hustong gulang na. At yung fifteen and below naman, pagka serious offenses, pwede silang uh, mandatory confinement for a period not less than one year. Sinasabi ng batas, mandatory confinement of not less than one year. Pe pwedeng maging two years, pe pwedeng maging three years. Hindi tama pag sinabing kapag menor de edad dapat pakawalan, number one, dahil pag pinakawalan yan, labag sa batas yan, at dapat parusahan yung mga nagpapakawala. Yung nagsasabi namang pinakikita yung uh, uh, birth certificate, may pananagutan din ang mga magulang sa ilalim ng batas.
ay pinangaralan ni Senator Robin Padilla itong si Kiko na siyang pasimuno kung bakit naaabuso ang mga kabataan ng mga sindikato.
Ang kabataan po natin sa ngayon, nakita nila kasi na tayo easy-easy lang. At alam naman natin na kayo po mismo ang nagsabi may problema sa implementasyon at napanood pa nila ngayon yan. Nako! Lalo na naman lalakas po ang mga loob ng mga sindikatong bata. Lagi ko pong sinasabi, bakit nawala na sa atin ang youth detention? Advance na tayo noon eh, nandun na tayo eh. Kasi kung sasabihin niyo po sa akin na sapat ba para sa mga nakagawa ng heinous crime yung dadalhin sa bahay pag-asa, doon po lang ako talaga nasaktan. Sapagkat nung ako po talaga ang saksi niyan sa Camarines Norte, nung dinala yung mga nang at pumatay na nag-video pa doon sa kanilang ginawang at ginawa nilang autopsy, hindi po talaga ako makapaniwala. Yan lang ang gagawin nyo? Diyan sa mga batang yan, ganyan lang i-interviewin nyo. Hindi anytime pwedeng tumakas dito dahil wala namang kulungan. Ito yan lang. Ayan daw po talaga ang sinasabi ng batas. At sinabihan pa ako, hanggang dyan lang po kayo. Hindi nyo po pwedeng tanungin, ha? Ako na po yun, senador na po ako nun. Hindi ko pwedeng tanungin, hindi ko pwedeng kausapin, hindi ko pwedeng, wala ho talaga. Hindi daw pwede kasi underage sila. Bakit naman dumating tayo sa puntong ito na kapag ang nakagawa ng karumal-dumal na krimen, tatratuhin pa ba natin itong Bata? Sana ang pag-usapan na natin ngayon, meron na tayong youth detention center na nandun po nakapaloob na yung sinasabi po nung umiiral na batas na naando doon yung, yung rehabilitation. Dahil kung tatanungin din niyo po ako, nung ako po'y nangulungan, ako din po ang nagdala ng unang-unang therapeutic center sa loob ng Bilibid. Ibang usapin naman po yan dahil sa drug naman po yan. Nabigyan pa po tayo ng award ng D D B dyan dahil tayo pong naggawa ng rehabilitation dyan sa loob at inabot po yan ni, ni General Binarao. Ang ibig ko lang pong sabihin, naniniwala tayo sa rehabilitation. Pero bago tayo makarating sa rehabilitation, magbayad ka muna ng kasalanan mo. Hindi naman po pwedeng hindi ka magbayad ng kasalanan. Yun lamang po.
Bunga ng paggamit ni Kiko Pangilinan sa Maguad Killings bilang kanyang halimbawa ay nariltok tuloy itong si Kiko ng mga magulang ng mga biktima at ayon sa kanila, ang mga menor de edad ay nagkakaroon ng lakas ng loob na gumawa ng karumal-dumal dahil sa juvenile law nitong si Kiko.
Kanina nabanggit nung uh, in-interview na kabataan na kaya nila ginawa yung batas, ah, yung uh, kriminal, uh, kriminalidad. Kaya sila gumawa ng krimen ay dahil hindi sila mapaparusahan. Maling impormasyon.
Pwede na!
Yung mga edad sixteen, fifteen, oo, menor de edad, pero maliwanag sa batas na maaari silang litisin bilang mga nasa hustong gulang na. At ang katunayan niyan, yung Maguad killings, dahil sila'y menor de edad nung naganap, pero sila'y sixteen at seventeen, sila'y nakakulong ngayon.
Sinungaling ka!
Yung una kasi na sinabi ni Janice, nandun na siya sa facility, sabi niya sa police, "Di ba kuya, hindi pa man kami makukulong kasi minor de edad pa kami. Saan niyo kami dadalhin?" So, sinabi daw siya ng police na, "Bakit mo alam? Nagbabasa kami." Those killers were inspired by the law.
Sinuportahan naman ni Senator Robin Padilla at Senator Raffy Tulfo ang pahayag ng mag-asawang Maguad na lalong nagbaon kay Kiko sa kahihiyan.
Isa lang po yung ating uh, mithiin, proteksyon na ng mga bata. Bata. Pero yung mga nakagawa po ng mga heinous crime, hindi ko po talaga matatanggap na tatawagin nating mga bata itong mga ito. Kailangan lamang pong sumabay sa panahon.
Ah, yeah, yung binanggit niyo po, may mga batas na yung age of criminal liability ay napakababa. Halimbawa, yung Belize, seven years old. Brunei, seven years old. India, seven. Kuwait, seven. Yemen, seven. Zimbabwe, seven. China, twelve. Hong Kong, ten. Singapore, ten. Australia, tama ka, ten years old. Sa atin, ilan, Mister President?
Opo, sa atin po, ang uh, pinapanukala po natin ay ten, pero
Pero sa present, ilan ba yung present ngayon, Mister President?
fifteen po eh.
Yung ten po, baka ito yung napapanahon. Ito po yung sa ngayon. Kasi lahat po ng nakikita nating krimen ngayon na nagagawa ng mga bata, nandiyan po yung range. Meron pa po tayong binasa kanina na gang, mababa po sila sa ten years old. Ito po yung nakakatakot po. Kung ito po ay hindi natin haharapin ngayon, ang sabi nga po ng ibang mga eksperto, baka isipin talaga ng mga bata na okay lang to. Kasi hindi naman tayo makukulong.
May pumunta sa akin na isang parent. Ang kanyang reklamo, yung kanyang uh, nine years old na anak na babae, ni-rape ng thirteen years old. After na kinasuhan, ay dinala sa korte, walang nagawa yung piskal kundi pakawalan. Two weeks after, nang ulit. Again, pinakawalan. Tinawagan kong piskal. Eh, pasensya na. Yun po yung batas. Kailangan pakawalan. Pangatlong beses, nang na naman. Na-high blood po ako dun. Meron din akong uh, karanasan sa aking programa din, yung pulis pupuntahan yung bahay ng isang magulang dahil yung kanyang anak ay merong ginawang kasalanan. Ang sabi ng nanay agad, sandali lang, alam ko na yan. Pupunta siya sa kanyang cabinet, kukunin yung birth certificate ng kanyang anak dahil menor de edad. And there were also cases na nilagay sila sa Juvenile Detention Center ng D S W D. Pero nakakatakas, napapakawalan.
Pinuna naman ng mag-asawang Maguad ang juvenile law ni Kiko at ayon pa sa kanila na hindi sila kumbinsido sa rehabilitation na nakapaloob sa batas ni Kiko dahil hindi daw ito epektibo.
I am not convinced na yung rehabilitation na sinasabi niyo sa law is effective. Kasi bakit? She spent all her life in your facility, and why did you release Janice at sixteen na pinili niyang boyfriend niya? Bakit hindi niyo siya na-convince na mas pipiliin niya dapat ang pag-aaral niya over sa kanyang boyfriend?
Pamilya.
At nung release niyo siya doon, bakit andyan din sa law nakalagay na dapat may monitoring kayo? Bakit pinabayaan niyo siya?
Kaya panawagan nila ay dapat magkaroon ng ganap na pagbabago sa batas na ito.
Nais din po namin na may mabago po sa batas.